Ayaw. Ayan. Oh!
Wait.
Oh, come on, come on. Kita nyo yan? Yo, what's up mga kapangil?
Oh, ito.
Hindi pala ano to, catch and cook. Forage and cook pala to mga kapangil. At yung kasama ko wala na. Hindi ko na alam kung asan siya. Lod! Lod! Saan? Yan mo! Ay, malayo siya. Dito sa pinagkukuhanan namin dati mga kapangil ng mga bangongon tsaka mga lukan. Wala na. Naubos na <laughs> mga kapangil. Naubos na. Doon siya, nakalayo na ako ah. Malapit lang kasi to sa ano, sa kalsada. Naman kalsada talaga mga kapangil. Yung napakarami noon wala na. Pero baka banda ron mga kapangil, eh, meron yung malalaki dati. Dalawa pa lang yung nakuha ko. Yan oh, dalawa. Dalawang pimatupat. Wala na, wala na ako. Wala akong mahanap oh. Wala kahit isang bangongon. O barungrong ang ano tawag namin dito sa amin eh. Barungrong. And then dito na yata si Alod. Uy, andito na yata si Alod. Lod! Ayun, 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 ayun. Saan ka? Ano dyan? Mer meron dyan, Lod? Wala na, ubos na. Ay, ayun, dami oh. Dami mga kapangil. Ayan. Woo! Nandito pala kayo. Ayan oh. Yan. Nako, sunod-sunod na tayo manguha dito mga kapangil. Nakakamiss naman. Lalo do.
Marami pa rin.
Marami ano.
Oo.
Dito pala sila. Dito pala sila sila hindi naiinitan.
Oo.
Nakatago. Oh. Eh, pag mapuno natin yan di. <laughs> Solve. Ayan oh, dito sila mga kapangil oh.
Parang hindi natatanggalan.
Parang hindi na babawasan ano.
Babawasan ba?
Ay, muntik na. Ayan. Malayo pala yung pinuntahan ko kanina.
Malayo.
Oo. Ayun oh, sunod-sunod dun oh. Yan.
Yan. Mabilis lang tayo maka ano?
Makarami.
Makarami. Yung malalaki na lang yung kunin natin.
Yung malalaki lang.
Mukhang loud. Mukhang ano ah, may nagpaparamdam na mga burarog ah.
Ay, oo.
Oo. Yan oh. Alam niyo ba yan, burarog mga kapangil, yung isda yon.
Isda yun.
Yan. Dito lang pala tayo.
Oo.
Hindi tayo makakalayo. Hindi kami makakalayo mga kapangil, puno na. Pero di pala ako namumulot ano. Di, na-miss ko lang kasing ano. Nakakamiss pala dito sa ano, sa Kalakungan ba? Sa ganitong lugar. Nakakamiss talaga mga kapangil, no? Isasama ko sana si Penggay kanina para maglabas si Coach. Kaso nga lang baka may mga gat dito na sup-sup. Masakit pa naman yung sup-sup no, Lord.
Ay, masakit ah.
Eh, bata pa yon, malambot pa yung ano ni Penggay. Yan oh, dami pala. Wala na akong ano kanina eh. Wala yata kaming mahuhuli, mahahanap dito ako eh. Marami pala. Yan oh. Yan. Yan. Nako. Ayan oh. Nako. Ayan oh. Parang may naglagay dito. Ayan oh. Wala na. Dito na tayo. Hindi na tayo makalayo dito. Piliin na lang natin tong ano mga kapangil oh. Itong malalaki.
Malalaki.
Yan oh. Diyan. Dami. Yan oh.
Kunin ko na rin yung bato. May bato pa dito ah.
May bato dyan. Hindi, kasi dito mga kapangil, dito pala sila ano, nagtatanggal na ng ano, shell.
Para hindi.
Uh, ang kinukuha na lang nila ay yung mga laman nila. So tinatabi sa gilid, kunwari doon sa ano, sa mga ilalim ng puno doon para hindi makasugat doon sa ilalim ng malaking puno.
Oo.
So hanap tayo, Lord, ng ano, yung lalim ng ano, malaking puno para doon natin pitingin.
Puno.
Pitingin kasi yung tawag namin dito sa ano, yung tanggalin yung oh, yung Yung laman na, yung laman, laman na lang yung kukunin namin.
Gilid. Para hindi mabigat no iuwi.
Oh. Para hindi mabigat iuwi mga kapangil eh. <laughs> Baka ano eh, ba mabitawan namin dyan eh.
<laughs> Mamulot kami
<laughs> Mamulot kami sa daan. Iyan. Sarap ba nito ba? Ayan o. Ipalawakin nga natin tong ano, itong camera natin. Wala, ito na pala yung pinaka-wide niya. Yan, ito na pala yung pinaka-wide mga kapangil. So ayan o. Dami. <laughs> Ayan. Oh, pupuno yan talaga.
Wala.
Lalo na pag namulot ako mga kapangil. Yan si Alodo.
Di pa tayo lumayo.
Hindi pa kami nakalayo.
Marami pa dyan.
Marami pa dyan. Ayun oh, dami oh.
Oh.
Para maniwala kayo mga kapangil. Ayan, ayan sila. Gatin, ganito lang kabilis manguha dito sa lugar namin. Kasi hindi talaga to pinapansin. Minsan. Minsan, mga kapangil, hindi.
Pero minsan binibenta na sa pa palengke.
Oh, oh, nung nagka ano na dito, parang nakita nyo naman mga kapangil, di ba dati parang banig lang siya na nakalatag. Di ba nagbo-vlog tayo noon?
Oo.
Parang banig lang na nakalatag. Ngayon ay ano na, ay medyo hindi na ganun kadami kasi binibenta na mula noong nagkaroon ng mga Chinese casinos dito no Lord.
Oo.
Binibenta na to. Paborito ng mga ano to, mga Chinese. Lalo pat ngayon mas dumadami na naman yung ano no Lord.
Ha?
Dumadami yung mga ano dito, yung mga casinos.
Mayroon na ano, binubunbunan dyan oh. Ano?
Meron na namang ano, tinabunan.
Diyan lang oh.
Dito lang.
Oh, mamaya tignan natin.
Ay, siguro papatayuan na na.
Oh, nari naririnig mo 'yon? Bulldozer 'yon.
Ay, nag-ano sila, nagtatabon sila.
Oo.
Yung ganito mga kapangil na ano, na parang sapa na malalim, tinatabunan. So panigurado, kasino yon mga kapangil. Sana ang hiling namin dito, patayo ng patayo ng ano, ng kasino eh. Sana magkaroon din kami ng mall. <laughs> Mall para may Jollibee ba mga kapangil. Pero soon to follow na siguro yan mga kapangil, yung Jollibee. <laughs> Lalo may anak kami nila Alod no Lod. Jollibee. Eh kahit taga-probinsya kami mga kapangil, eh gusto din naming i i ano, ilagay. Oh, dami oh.
Doon, ang dami oh.
Dalhin sila Penggay, yung mga anak ni Alod sa Jollibee.
Jollibee.
Oh, Jollibee.
<laughs>
Mara malayo kasi yung Jollibee dito.
Malayo.
Oh, yung Jubilee. Yan oh, dami oh. Oh, oh.
Ang dami.
Ayan mga kapangil. Kahit pala wala tayong balde dito eh. Pitingin na natin dito. Ayan. Dami oh. Kita nyo yan? Oh, Jubilee. Ay, Jubilee. <laughs> Bangungon mga kapangil. Ayan.
Yan, kung mapiting namin to, solved na. Nalod.
Marami na yan.
Solved na yan.
Busog na busog tayo dyan.
Yung dinaanan ko eh, ang dami, dami pala. Tingnan nyo oh, talagang pulot na lang pulot mga kapangil oh.
Oh. Oh, narinig mo yun?
Yun, yung, ay, bago yan no.
Oh, yung ah?
Bagong tinatambakan yan.
Oh.
May gagawin na namang building dyan.
Meron na naman.
Oo, building. Progre magpo-progreso na ang ano, ang Santa Ana. Santa Ana Cagayan, no? Marami ng ano, uh, mga establishment dito, marami ng mga nagtatayo ang mga proyekto na nakakatulong sa ating mga mamamayan. <laughs> Oh. Yan, kasi kasi no, sabi namin yan mga kapangil, pero yung mga kababayan namin dito sa Santa Ana ay diyan na talaga ano, nag um, kumbaga kumukuha talaga ng resources. Yan, yan, yan ang resources na, na lang talaga nila sa pamumuhay. Kasi mula nung nagkaroon ng mga casinos dito mga kapangil, ay marami na nagkaroon ng mga bahay, sariling bahay dahil sa pagtatrabaho dyan. Mayroong mga sariling motor, ganun. Pero sabahin man nila may mang may ano, negative impact, mayroong positive impact. Depende na lang siguro mga kapangil sa ano yan, no? Sa mga tao, no Lod?
Oo, depende.
Yan. Kasi dati nagtrabaho din si si Kakuks dyan, si Princess Cooks, nagtrabaho din sa casino siya. Pero nung ano, uh, pandemic, nagpandemic na, pinaano ko na siya, pinahinto ko na siya. Ako din nagtrabaho sa casino dati mga kapangil. Pero hindi sa yung sugalan mismo, doon sa sa admin, doon ako sa admin dati. Kasi hindi yata ano eh, hindi pa pinapayagan na mag ano dati yung ano, mag dealer yung mga lalaki dati. So, yan. Okay na yata Lod.
Marami na yan, no?
Puno na oh, di pa tayo lumayo. Mas nakalayo na yung salita ko. Puno na. Ang daang rami kasi. Ano, napapansin ko mukhang kumakapal yung bakawan dito na Lod.
Oh, kumakapal.
Kumakapal dati, walang ano dito eh, walang masyado.
Kasi wala nang kumukuha eh.
Oh, dati nangunguha silang bakawan dito pero wala nang nangunguha.
Bawal na.
So
Tapos nagtanim pa sila ng mga pa.
ng bakawan.
O, bakawan.
Oh, yun, ganda.
Yung mga bipar.
Ayun. Dito nagtanim?
Oo. Diyan pa sa tabing dagat.
So, ay diyan pa. Oo. Doon pa yata sa ano no, sa Langawan.
Oo.
Oh.
Asan na ba yung bato natin?
Andun, andun.
Doon tayo sa ilalim ng pan, malaking puno.
Ayan. Oo, yung malaking puno yan para doon natin pitingin para yung shell eh hindi ma ano dito sa daanan. Yan oh. Nilagpasan <laughs> natin to. Lumata, lumayo tayo. Andyan pala. Yung bato mga kapangil. Yan. Shout out sa Harabas. Pag nandito ako sa Bakawan eh naalala ko yung mga team Harabas, no. Musta na kayo? Musta na tayong lahat? Yan, nakakamiss din kayo. Ay, sana sa susunod na mga taon magkita-kita ulit tayo. Ano? Ay, parang Jeff, uh, I miss you.
Saan?
Ha?
Saan?
Dito na?
Diyan ba?
Eh, ikaw ah, bahala. Doon na lang. Ah, sige, doon na lang. Ikaw yung taga dito. Taga bukid ako. Yan. Mabilis lang manguha. Yan, masukal na talaga dito. Yan o, mga kapangil o, yan. Hmm, ito yung nakuha namin. Nakalimutan natin si ano, Lord, si John. Gusto pala daw niyang mag ano, sumama mag manguha ng ganito.
Ay, si San John?
Si na-miss niya. Oo. Kasi sabi niya kahapon, pag pumunta kayo, binabalak namin kasi kahapon, pag pumunta kayo, sabi niya, di ba? Ay ano, sabi niya, sasama daw siya.
Sama niyo ako.
Yun, nakalimutan namin. Bagay, nakita ko naman kanina, pumunta yata sa pakwanan niya. Sila ni ano eh, si Senyang, si mama ni Senyang, tapos si Siling. So, susunod siguro, no? So susunod, makakasama natin siya. Eh, sa bagay, nakasama naman natin siya nung kailan ba yun? Nakaraan? Nakaraan yata mga kapangil, nakasama natin siya. Yun, isa lang yung martilyo namin, kaya <laughs> si Alod muna. At mangunguha ko ng lukan. Di ba yung lukan, Lod? Yung ano, yung kago.
Oo.
Kago kasi sa amin sa Ilocano, yung lokan. Kaya maglolokan na lang ako mga kapangil. Yan oh, may lokan agad dyan oh. Oh. <laughs> hindi, hindi, hindi yun scripted mga kapangil ha.
Hindi ka pa lumayo.
Kakikita ko lang to. <laughs> Napakaswerte naman mga kapangil. Nakikita ko lang talaga to. Lokan, pero maliit siya mga kapangil. Sabi ni Alod, parang napapansin niya daw, mas dumadami yung ano, bangungon dito. Mukhang sabi niya, nilagay ng mga ano, B F A R. Si naglalagay daw sila ng ano, mga shells sa mga ganitong bakawan para dumami mga kapangil. Ngayon naman, kinukuha naman namin. <laughs> Hindi, yung malalaki lang yung kinuha namin.
Pero matagal nilang nilagay ito.
Dumami na.
Ha?
Matagal na linagay.
Ay, matagal na daw nilagay mga kapangil, kaya dumami na. Doon banda siguro sa ano, uh, pinagkukuhanan namin doon sa kabila, yung napakarami. Hindi kasi kami doon pumunta kasi paloob pa yon mga kapangil. Dito na lang kami nagpunta dahil
Kaya dumami na.
oo, dahil mas malapit ka, ka, ka namin. Yan, so yan, manguha lang ako mga kapangil. Yun, sa kahahanap ng lukan mga kapangil. Nadali yung mata ko. Whew. Ayan o. Nadali. Sakit. Ang hapdi. Ay, grabe. Whew. Sakit. Grabe yan. Oh, balik na ako kay Alod mga kapangil. Masarap kaya yan mga kapangil oh. Lod! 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 O yan oh. Kukunin kita. Kukunin kita boy. Ayan oh. Oh, oh, lalabang ka? Oh. Lalabang ka ba? Alimango? Alimangong bato yata yan mga kapangil oh. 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 Marami palang ganito. Nakikita ko kanina maraming ganyan eh. Ayan oh. Oh. Oh, limangong bato yan. Ipapakain kita kay Penggay ha. Gusto mo? Wait lang. Meron pang dakomo dun oh. May dakomo pa dyan sa loob niyan. San?
Oh.
Wala akong mahanap na lukan.
Wala.
Pero meron akong mahanap dito na ano.
Ano?
Ito oh.
Ano yan?
Yung alimangong bato, yung masakit manipit. Yung itak mo nga.
Yung red ng pan, mata?
Ayan. Oh, yung mata, yung red yung mata, yan oh. Papakain natin kay ano. Sino may gusto. Ayan oh, yan lang oh.
Ayan.
Ah.
Yung pan, ano ba yung sinasabal namin yan? No, doon sa pan.
Ano ang pangalan niyan?
Yung red ng mata, yung anong mang tawag dyan?
Catch and cook ha? Catch and cook, halika dito.
Mapula yan.
Manin, ang, ang laki ng sipit. Oh, yun oh.
Ay, matapang yan saan?
Timo, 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 timo.
Oh.
Oh, oh, oh. Oh. Ayo. Ayan. Oh.
Wait.
Oh, come on, come on.
Oh.
I'm here. Please. Oh, laban-laban mi. Oh, laban-laban mi. Oh.
Oh.
Nasaan na? Huwag kang aalis dyan.
Diyan ka lang, magre-reels lang kami.
Oo.
Oh.
Oh.
Oh. Oh, halika na dito. Halika dito. Yan mga kapangil, oh.
Uy, matapang.
Oh.
Oh.
Tapang yan, oh. Halika na dito. Kag halika dito.
Hindi mo basta-bastang hawakan yan.
Tapang siya, Nes. Ayan, oh. Tawag nyo dyan. Baka masipit ako, hindi naninipit sa loob. No.
Ay, ah, matapang yan.
Oh, ang laki.
Hindi tatanggalin yung ipit niya yan. Pag naipit yung daliri. Oh.
Hindi tatanggalin yung ipit.
Oh.
Yung daliring matatanggal.
<laughs>
Yung nahuli ko sa kaka, uh, ano, ma, walang memory card.
Oh.
Ay, lalaki, oh.
Malaki.
Yan, papatikim ko kay Pengay mga kapangil. Ganyan talaga ang mga ano, mga mga ama, no, kahit iisa lang.
Oh.
Yan, ireregalo sa mga ano yan, mga mga ano natin, mga anak natin. Yan. So, tara at magluluto na tayo mga kapangil ng bangongon. Ito yung kapalit ng lukan na kukunin ko sana ito. Ayan, malaki ba?
Pula yan. Ay, malaki.
Oh, malaki yan. Oh, pag linapit ko, malaki yan. <laughs> Ayan, so yun, tara mga kapangil. Kita-kits tayo sa bahay. Yan, shoutout sa mga bisita natin mga kapangil. Si Mary, Lewa, paalam, taga ano kay brother? Ah, yan, oh, yan. Yan, mga bisita namin yun si Alod, oh.
Nagpapautang mga kapangil.
Yan. Uh, nahuli sila, sanggunyan daw yung iba dyan, pero ngayon lang mga ngampanya, tapos na yung ano, eleksyon. Yan. So shout out, thank you sa pagbisita. Ayan, makakauwi na kayo. Ayan. <laughs> Hello baby. Hi. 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 Hey, hug, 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 hug. Uh, kiss, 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 kiss. Uh, bye-bye. Thank you. Shout out, may shout out kayo?
Shout out sa mama ni Ace.
May nanonood dito, dalawa.
Tumakas lang siya.
Ito, taga taga saan ka?
Taga dyan sa tabi-tabi.
Hmm. Sa gilid-gilid. Ayan, shout out. Ito yung ganito ako dati mga kapal. Naalala niya. Ayan, ayan. Ganyan ako nung hindi pa ako nag-vlog eh. Oh, bye-bye.
Sheesh.